At dahil na-flex na natin yung mga project natin dito sa main branch, dito naman tayo ngayon sa Taytay branch. Unahin na nga natin tong si Bossing na nagpa-coke red ng kanyang mags.
Yun, boss. Taga saan si Bossing?
Taga Binangonan, boss.
Ah, anong pangalan niyo, boss?
Red.
Red. Kaya na, Red ang napili ni Bossing dahil siya si Boss Red. Ah, boss, ano masasabi mo sa trabaho natin, boss?
Ayos na ayos, boss. Ganda.
Ah, pa-rate na lang ako, boss. one to ten.
Ten, syempre.
ten. Ah, sir, boss. Maraming maraming salamat, boss. Tiwala.
Maraming salamat po Boss Red sa pagtitiwala sa Taytay branch natin. Proceed naman tayo sa isa pa nating client.
Pangalan ko Basil, taga Binangonan, Rizal. Ah, maraming salamat sa Hyd- Hydrographica, sa Masterworks. Ah, yun lang.
Boss, pa pa-rate na lang po ako nung ano natin, boss.
ten.
Ng, yun, solid. Perfect na naman yung makuha natin. Yan, gawa natin kay boss, Silver Chrome.
Napaghahalata ang palaging nanonood ng mga video natin si Bossing. Wala pa man yung tanong, eh may sagot na kagad siya. At eto nga pala yung mugs ni Bossing nang kakatapos lang natin lutuin dito ni Boss Gab. At dahil nakuha natin yung perfect score, eto naman yung itsura niya nung nakakabit na. Bumagay naman sa body color ni Bossing at sa kanyang mga decals. Kaya proceed na tayo agad sa isa pa nating kliyente.
Boss, ah, pangalan ni Bossing? Rico po, Rico. Si Boss Rico taga saan? Las Piñas. Ah, boss, anong masasabi mo, boss? Okay naman ako. Okay naman, boss. Ah, pa-rate na lang ako, boss, one to ten. Ah, ten. Maraming maraming salamat po, boss. Baka po may gusto po kayong shoutout. Okay. Okay. <laughs> Okay, boss. Maraming salamat. Ah, nagmamadali si Bossing eh. Ah, kanina pa siya dito. Medyo na-delay lang sa powder natin. Galing ng Antipolo kasi. Yan. Boss Rico.
Ayun, Boss Rico, maraming maraming salamat po sa pagtitiwala sa Taytay branch natin. At pasensya na po sa mga naging aberya. Ride safe po sa pag-uwi. Last client natin bago tayo pumood trip.
Sa mabilis na interview, boss. Boss, pangalan ni Bossing?
Gerald na, boss.
Ah, si boss, taga saan si boss?
Kain ta, boss.
Cainta. Ah, boss, ano masasabi mo sa trabaho natin?
Bills naman, boss. Quality, maayos.
Ah, boss, pa-rate na lang ako one to ten.
Ten, boss.
ten. ten. Baka may gusto po i-shoutout, boss.
Shoutout sa Maharlika, mga kupal.
<laughs> Ayan, boss.
Okay na, boss.
Thank you.
Yun, natapos na rin yung project natin dito kay Bossing. Maraming maraming salamat po sa mga nag-walk-in at dumayo dito sa ating shop sa Taytay Branch. At muli, taos puso po akong humihingi ng pasensya sa mga naging aberya ng araw na yan. At maraming salamat din po sa pangunawa at pagtsatsagang maghintay sa shop natin dito. Lesson learned na lang po sa amin yung mga nangyari ng araw na yan. Kaya mas lalo pa naming sisikapin na mas i-improve yung services natin sa mga susunod pa na panahon. Pasensya na po ulit. Tao lang po, nagkakamali din minsan. Kaya maraming maraming salamat sa patuloy na tumatangkilik at nagtitiwala dito sa atin sa P W H Taytay, Hydrographica Masterworks at Paul Workz Hydrographics main branch natin sa Antipolo. Hindi po kami lalago ng ganito at hindi din madadagdagan ang Team Paul Workz kung wala yung mga suporta nyo mga kadi. Kaya sa Sa mga patuloy na nagtitiwala at magtitiwala pa lang, pipilitin po namin maibigay yung one hundred percent best namin na kayang gawin. Muli, maraming salamat sa inyong lahat at to God be the glory dahil nakatapos na naman tayo ng mga project ng kliyente natin. So paano? Kita-kits next vlog! Ride safe! Ingat!